Sa iba pang balita, nagbigay paalala ang Commission on Elections Region two kaugnay sa pantay na pagbibigay ng access sa mga pampublikong lugar ngayong panahon ng pangangampanya. Sa inilabas na abiso, pinapa, pinapaalalahanan ng lahat ng provincial city, provincial, city, municipal at barangay officials na payagan ng mga kandidato na gamitin ang mga public plaza, covered courts at iba pang pampublikong lugar sa kanilang gagawing pangangampanya saan man silang partido kabilang upang masiguro na magiging patas at pantay ang oportunidad ng bawat kandidato ngayong campaign period. Ayon pa sa COMELEC, mayroon umano silang mga natatanggap na ulat kaugnay sa hindi pagpayag ng mga barangay officials na gamitin ang mga nabanggit na venue sa kadahilan ng full booking umano ang lugar. Dahil maaari itong magdulot ng hindi patas na oportunidad sa mga kandidato, nagbigay ng direktiba ang COMELEC na panatilihin ng mga opisyal ang kanilang neutrality at hayaang maipresenta ng mga kandidato ang kanilang mga plataporma at isulong ang malaya, patas at transparent na eleksyon.
I F M News.